Karamihan dito na mga Filipino o naging balik Islam sila na hindi nila alam. Kasi di po ba Islam magkaisa sa kanila is madali lang. Manumpa ka lang sa pinapanumpa sa'yo, ang iba kasi hindi nila naintindihan. Naging kaisa sila na hindi alam. Kung ang mga sulpot dyan nagbibigay ng dilata, nagbibigay ng noodles, nagbibigay ng bigas dito, binibigay nila pera, bakasyon, tsaka alahas. Yun yun. Tapos, ang iniisip kasi ng ibang kagaya natin na ano, okay lang na magdasal sila sa dasal nila dito, pagbalik sa Pinas, balik naman sila sa pananampalataya bilang Kristiyano. Yun ang kadalasan dito na ginagawa. Kaya, kasi naano ko yung nakaraan na ganyan ang nangyari, pinilit. Ang maano ko kasi mukhang hindi, siguro napilitan, ang napilitan is hindi, ayaw lang niyang umayaw o napilitan siya ng dahil kasi sinasabi isasama. Pag ano kasi hindi naman sila pinipilit na isama kung umayaw talaga sila. Kaso nga lang kung nadala din siya sa pangako ng bakasyon doon kasi maganda daw, bakasyon di maganda, maano yung trabaho mo, mabawasan yung trabaho mo, tapos may pera ka pa, may alahas ka pa, yun yung ano nila. Yan lang yung masabi ko na hindi lahat na kusang loob na nagkagaya dito. Kumbaga nagdasal, nagbalik Islam. O alam talaga nila ang ginagawa nila. Ang iba din hindi alam, ang iba alam nila. Pero yung pagpaaralin ka na ng dasal nila, it takes months siya. So alam mo kung ikaw andito, alam mo na paaralin ka na, alam mo na ano. So pwede kang umayaw. Anytime pwede kang umayaw. Pero yun na nga ang sinasabi ko, kung madala ka naman sa panghahaylo ng taga rito, lalo-lalo na pag medyo maalwan yung amo mo o medyo mapagbigay yung amo mo, malaki ang bigay sa'yo na pera, maraming alahas, vacation, yun yung kadalasan nangyari dito. Pero ang iniisip din kasi, okay lang na magpalit sila ng religion, basta pagbalik nila sa Pilipinas is balik naman sila sa relihiyon nila kung ano man sila doon sa ano. At saka yun yung inano nila, parang makaano sila ng respeto. Kasi ang akala ng iba, pag magpalit sila ng religion, respetuhin din sila.
Yon ang problema sa karamihan, no? Pag makapunta diyan sa iba, lalo na sa Muslim country. May kaibigan din ako na nagpunta sa Muslim country ngayon, Muslim na, nagbalik Islam na. Totoo ang sinabi na meron talagang mga ibibigay. So kung tingnan natin sa Biblia, sino po ba nag-o-offer ng mahalaking halaga ng karangyaan ng buhay para lang simbahin, sasambahin siya? Di ba si Satanas yun during sa temptation ng ating Panginoon Kristo? Kaya sa mga Katoliko na yumakap sa relihiyong Islam dahil lang sa pera, dahil sa seguridad, malaki ang kasalanan. At Unang Juan 2:18-19, ang katuparan niya sa tinatawag na mga antikristo, sila'y galing sa atin, ngunit sila'y humihiwalay sa atin upang makilala na sila'y hindi kasama natin. Si Saint Vincent de Paul, meron siyang amo noon na nagbalik Islam. Dinodoktrinahan ni Saint Vincent de Paul at nahikayat niya sa pagbalik sa Simbahang Katoliko. Anong ginawa niya? Dinala pa niya sa Santo Papa doon sa Vatican para humingi ng tawad sa kanyang pagyakap sa Islam. Yon ang kaganapan kay Saint Vincent de Paul.
So, yun lang yun ba, nakakabahala kasi yung akala ng nagpalit ng relihiyon na okay lang din kasi pagdating ng Pilipinas, Catholic naman sila. Yun lang yung ano ba, marami din akong may mga kakilala din akong ganyan na nagpalit ng relihiyon, nagbalik Islam sila para pagdating ng Pinas, balik din sila sa relihiyon nila. Yan lang.